MarthaBlythe revealed. Sino nga ba talaga ang babae sa likod ng MarthaBlythe na tinutukoy ni Kathryn? Sa post ng assistant director na si KizzyEsguerra, nilinaw niya ang espekulasyon na ikinakabit sa litrato. Kumakalat ngayon sa social media ang larawan ni KathrynBernardo kung saan makikitang nakapost siya sa isang pinto na may paskil na pangalang MarthaBlythe. Mababasa rin sa nakapaskil sa pinto ang address na Harborside limampu't walo. Umani ng iba't ibang opinyon mula sa mga netizens ang post na ito at binigyan ng iba't ibang kahulugan ang pangalang MarthaBlythe. Pero ang mas nakakaintriga raw rito ay ang facial expression ng aktres kung saan parang may naalala raw ito sa pangalan, ayon sa mga netizens. Apparently Martha means mistress, saad ng isang netizen. Ang pangalang Blythe naman ay nickname ng kapwa niya kapamilya star na si Andrea Brillantes. Matatandaang nadawit ang pangalan ni Andrea sa hiwalayan nina Kathryn at ang ex-boyfriend nito na si Daniel Padilla na naging dahilan para mabuwag ang tambalang kathneil. Pumalag si KizzyEsguerra, kilalang production assistant ng Hello Love Again at bahagi ng team ni Direk Cathy Garcia Sampana, sinabing siya ang MarthaBlythe sa viral photo ni KathrynBernardo. Ito na ang aking entry, pwede na ilabas, and F Y I po ako po si MarthaBlythe. Need ko lang idiin para sa mga mapaggawa ng kwento at nagmamarunong. Samantala, nanatiling tahimik sina Kathryn at Andrea sa kabila ng mga intrigang ito. Hindi rin nagbigay ng pahayag si Daniel hinggil sa naturang usapin.